Ah, good afternoon mga kabingwit. Eto, meron naman akong bagong binuksan na drum. Ah, pen din to. Ah, ito ang kanyang ano, pen. Ayan, oh. Oh, yan. Ang sira din nito ay yung <clears throat> yung kanyang reverse, ah, wala siyang ano, hindi gumagana. Dahil nawala yung pinaka spring nito na nakakabit dito. Ayan, nawala yung spring. At yung spring na yun ay nakakabit dito, dito banda ito. Ayan. Kasi nga, ah, <clears throat> sabi ng may-ari, nagmagaling daw siya, binuksan, ayun, nilinis. Ayun, nalinis naman. Ang problema nung ibinalik, ayan, hindi na siya gumagana. So, ingat po tayo sa pagbabaklas. O, o, madali na magbaklas. O, o. Ang ano doon, kailangan, eh, alam natin kung paano rin siya ibabalik. O, ito ang piyesa po niyan, mga uh, kabingwit. O, ayan. Ayan po ang mga piyesa ng drum rail na yan. O, ayan. Kulang nga po na yan ng isa. Yung nakakabit dito, yung meron niyang spring na maliit. Oo. Uh, siguro hindi niya napansin nung binaklas niya, ayun, nalaglag o na, tumang, na tumalsik. Kasi may tumatalsik po yan. Once na tinanggal po ninyo ito, ito po ay nakakabit dito. Ayan. Once na tinanggal niyo yan, yun, ito. Ayan. Meron po yan maliit na spring at uh, hindi po yun naka, uh, nakaano lang po yun, nakadikit lang, gano'n. Oo. Hindi po siya permanente nakakabit doon. Ah, pwede po siyang malaglag. Hmm, ayan. Okay po. Ah, ito to, mamaya-maya konti, bubuuin natin. Bubuuin ko. At uh, salamat po sa inyong uh, pagtangkilik. Ito po ang inyong lingkod na si uh, Chody the Repairman. Huwag ka lang kukurap. Salamat.